Shout out tayo mga idol sa mga, uh, mga member natin na patuloy na sumusuporta kahit na nawala tayo ng ilang mga linggo. Sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, maraming salamat po sa inyong mga idol dahil kahit na wala tayong bagong upload, uh, nandyan pa rin kayo at nagsusuporta. Mahal ko po kayo mga idol at kayo na ang itinuring kong pamilya. Sa lahat ng mga patuloy pa rin na naghihintay at nagsusuporta pa rin sa ating mga upload, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol at hindi kayo bumitaw. Uh, ongoing pa rin yung medication ko mga idol, pero ito, uh, dinadahan-dahan ko na yung pagbabalik natin. Laban lang tayo mga idol, may awa din ang Panginoon sa atin. Maraming salamat din at shout out sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas at sa mga blind community, pati na sa mga baker. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Bituin kay Bono. Bono, mukhang lumipat ang mga kriminal doon sa kabilang bayan. Kailangan natin na masundan agad ang mga ito bago pa makagawa ang mga iyon ng kasamaan sa kabilang bayan. Sa kabilang banda naman, habang nagpapahinga pa ang grupo nila ni Doroy, nagpapaalam muna sa kanila ang limang mga aswang na kailangan nilang ibalita sa kanilang supremo na nakikita na nila ang mga bata na mga apo ng dalawang mga albularyo galing sa lugar ng Mindanao. Nang makaalis na ang mga aswang, nagtataka itong si Doroy dahil biglang umiinit ang suot nitong kwintas. Agad na nag-usal itong si Doroy ng mga malalakas na orasyon para mapag-alaman ito ang dahilan ng pag-iinit ng kanyang kwintas. At pagkatapos agad na napag-alaman ng bata na may mga gumagawa ng mga usal at ritual para sa kanilang mga lason. At hinala nitong si Doroy, maaring ginawa iyon ng sinuman para malaman ang kanilang kinaroroonan ngayon. At batid nitong si Doroy na may kalakasan ang gumagawa ng mga ritual dahil hindi niya agad napag-alaman ang mga ginagawa nitong ritual sa kanya at sa kanila. Agad na inaabisuhan nitong si Doroy tungkol sa mga ritual ang dalawang mga kapatid. Pagkatapos, gumawa agad ang mga ito ng mga usal na pangbasag kasama ang kapatid na si Jomong.
Ilang sandali, sa mga oras na iyon, nandoon na sa kakahuyan sina Bituin papunta doon sa kabilang bayan, ang bayan ng Kabadyangan. Papagabi na at sa tingin ng mga bata, aabutan na sila ng dilim doon sa kakahuyan na iyon. Ngunit ilang sandali lamang, nabahala ang batang babaylan nang hindi na nito maramdaman ang mga presensyang sinusundan nila. Agad na wika nitong si Bituin. Naloko na. Buno, mukhang alam na ng ating mga kalaban ang aking ginawang mga ritual at mga usal na pasunod at mukhang nawasak na nila ang mga ito. Tanong naman nitong si Utoy. Ano na ngayon, Ate Bituin? Paano natin sundan ang mga iyon? Ngayon na nawala na ang bisa ng iyong mga ritual. Sagot naman nitong si Bituin doon sa paslit. Mahahanap din natin ang mga iyon, Utoy. Buno, maliit lamang ang bayan ng Kabadyangan at mukhang kaya natin na hagilapin agad ang mga ito. Kinakailangan lamang natin na mabantayan ang bayan para wala nang mabibiktima pa. Sa tingin ko, mga taong may kakayahan ang kanilang pakay, kaya mas nakakabuting mga albularyo at antingero ang dapat natin na bantayan doon sa bayan na iyon. Sinang-ayon na naman iyon ng mga bata, muling wika nitong si Bituin. Sa ngayon, kailangan muna natin na magpapahinga. Bukas na tayo magpapatuloy sa ating misyon. Kaya mabilis nang naghanap ang mga ito ng matutulugan ngayong gabi. Sanay na din ang mga batang ito sa mga ganitong pangyayari. Nang makakita ang mga ito ng malalaking puno ng kahoy, agad na sumilong ang mga ito at nagpapahinga na. Maraming malalaking ugat kasi ang nandoon. Kaya habang nagpapahinga ang mga ito, nakapagtago din ang mga ito kung sakaling mayroong mga mababangis na hayop ang umaligid sa kanila. Nagbato din ng mga usal at naglatag ng mga bakod at harang ang mga bata kung sakaling may mga engkanto o lamang lupa ang magkakainteres sa kanila. Agad nilang mararamdaman at mapapansin ang mga ito. Dahil na din sa pagod, nakatulog agad ang dalawang mga batang paslit. Bukod kasi sa pagod ang mga ito, kulang din kasi ang kanilang tulog sa nagdaang gabi. Samantalang itong si Bituin, gising pa ang batang babaylan at nag-iisip sa mga susunod nilang hakbang hanggang sa nakatulog na din ang batang babaylan.
Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang pagtulog, mayroong apat na mga katao ang umaaligid sa kanilang kinaroroonan. Mabilis na pinalibutan ng mga ito ang mga bata doon sa puno ng kahoy. Ang apat na ito ay mga antingero na kabilang sa mga bantay ng bayan ng Kabadyangan. Nabalitaan na kasi ng mga ito ang kaguluhan doon sa kabilang bayan, ang bayan ng Bugo, kaya laging nag-iikot na ang mga ito sa hangganan ng kanilang kagubatan para magbantay. Ngunit nasalisihan sila ng mga batang espiya at ang kanilang naaktuhan dito sa gubat ay ang grupo nila ni Bituin na inaakala ng mga ito na sila na ang sinasabing mga batang naghasik ng lagim doon sa kabilang bayan. Ngunit nagtataka naman ang mga ito dahil may mga nararamdaman silang presensya galing doon sa mga bata. Ngunit hindi naman ito galing sa mga presensya ng kadiliman. Ngunit kinakailangan pa rin nilang makasigurado. Kaya dahan-dahan nang lumapit ang mga ito doon sa mga natutulog na mga bata habang nakahanda na ang kanilang mga dalang mga armas. Habang papalapit ang mga ito, kita nilang tulog na tulog ang dalawang mga bata doon sa gitna ng mga ugat ng puno ng kahoy. At nang tuluyan ng makalapit ang mga ito, agad na wika ng isang antingero doon sa kanyang isang kasamahan. Bundong, bakit dalawang bata lamang ito? Akala ko ba tatlong mga bata ang naghasik ng lagim doon sa kabilang bayan? Sagot naman napaanas ng isa sa mga ito. Hindi ko din alam. Tanungin na lamang natin ang mga ito. O baka nagkakamali lamang tayo sa ating mga hinala. Agad na ginising ng mga ito ang mga batang tulog na tulog. Wika nang namumuno doon sa apat na mga antingero. Gumising na kayo mga bata. Bakit nandirito kayo sa gubat? At huwag kayong magpapakita ng masamang kilos kung ayaw ninyong mapapahamak. Magpapakilala kayo sa amin. Papungas-pungas naman na gumising itong si Bituin. Nagising na din itong si Utoy. Agad na wikang sagot nitong si Bituin na nakangiti doon sa mga antingero. Mga manong, ano naman ang kailangan ninyo sa amin? Hindi kami masasama. Wala din akong nararamdaman na kasamaan sa mga tanga ninyo, kaya sa tingin ko, hindi tayo magkakatalo. At kung magpumilit kayo, balaan ko kayo na hindi niyo kami kaya. Uminit ang ulo ng isang antingero dahil sa kanyang narinig. Sa tingin kasi niya na binabastos na sila sa sagot ng batang iyon, kaya agad na inihanda nito ang armas at wika nito kay Bituin.
Bata, makailang bisis na kaming may mga nakakalaban na mas malakas pa sa inyo. Kaya kung ano man ang mga tangan mo ngayon, huwag mong ipagmalaki. Nasa loob kayo ng gubat na nasasakupan namin, kaya wala kang karapatan na magsalita ng ganyan. Matuto kang rumispito. Tumawa lamang itong si Bituin at pagkatapos humingi ito ng paumanhin. Wikang sagot naman ito doon sa antingero. Sa tingin ba ninyo mga manong, hindi kayo nakakaistorbo sa pamamahinga namin? Kanina pa namin alam ang inyong presensya at nahulog na kayo sa aming bitag. Pasalamat kayo at hindi kayo masasamang antingero dahil kung nagkataon, maaring kanina pa kayo pinatay ng isa namin na kasama. Nagtataka ang mga ito sa sinasabi ng batang babaylan. Hindi nila iyon maintindihan. Papanong nahulog na sila sa bitag? Ayaw maniwala ng mga ito. Ngunit nang ibato na nitong si Bituin ang panapos na usal, agad na nararamdaman ng mga ito ang pamamanhid sa kanilang mga katawan. At bago pa makagawa ang mga ito ng mga usal na pangbasag sa ginawang usal ni Bituin, biglang may mga tumutubong kawayan na sa kanilang paligid at mabilis na pumulupot ang mga tangkay ng mga ito sa kanilang mga paa na nagiging dahilan para mas lalong mahirapan ang mga ito sa pagkilos at paggalaw. Muling nawindang ang isipan ng mga antingero ngayon napagtanto na nilang bago pa sila lumapit doon sa mga bata, may mga nakalatag ng mga usal sa buong paligid at namangha ang mga ito sa lakas ng mga usal na iyon dahil hindi nila napansin ang mga ito. Pagkatapos, napalingon ang apat nang mayroong magsalita galing sa kanilang likuran. Nandoon na itong si BONO na siyang may gawa sa mga kawayan na tumubo sa paligid. Agad na wika nitong si BONO doon sa mga antingero. Huwag na lamang kayong gumawa ng anumang mga maling kilos. Baka iyan pa ang ikakapahamak ninyo. Dito napagtanto ng mga antingero na hindi basta-basta ang mga batang nasa paligid at ang katanungan ngayon sa kanilang isipan kung ano ang mga ito, kung sila ba ang napabalitang mga bata na gumagawa ng kasamaan doon sa kabilang bayan. Ngunit wala naman silang mga naramdaman ng mga kasamaan galing sa presensya ng mga ito. Kaya ang isang antingero nagtanong na ito sa kanila ukol sa mga bagay na iyon. Kaya naintindihan nila ni Bituin kung bakit gumagala ang mga ito sa gubat. Agad naman na sinabi nitong si Bituin ang kanilang dahilan kung bakit nandirito din sila sa gubat ng Kabadyangan.
Ipinaalam na din ng batang babaylan na maaaring nasa loob na ng bayan ng Kabadyangan ang mga batang espiya na hinahanap ng mga ito. Nang magkasundo at magkaintindihan na ang mga ito, pinakawalan na nila ni BONO at Bituin ang mga antingero. Wika naman ng namumuno sa apat. Kung ganun, kaya pala wala kaming nararamdaman na kakaiba sa inyo. Ibig kong sabihin, wala akong nararamdaman na kasamaan sa mga presensya ninyo. Ngunit nakakawindang pa rin na sa kabila ng pagiging mga bata ninyo, mas malakas pa ang mga tangan ninyo kumpara sa amin. Paano ninyo ito nagawa? Kaya sinabi na din itong si Bituin na ang nagpadala sa kanila ay walang iba kundi itong si Nanay Candida. Sinabi na din ng batang babaylan na kasama nila ang isang apo nitong si Nanay Candida. Kaya napadilat ang mga mata nitong si Ernesto ang namumuno sa apat na mga antingero. Dahil kilala nila itong si Nanay Candida, marami na din silang nabalitaan tungkol sa matanda at tungkol sa mga apo nito. Nabalitaan na nila ang kakaibang lakas ng mga bata na siyang kasama ni Nanay Candida. Nabalitaan na din ng mga ito ang pakikipaglaban ng mga bata doon sa mga aswang na sungayan at bangkilan doon sa bayan ng Sinawahan, kung saan tinangkang sakupin ng mga aswang ang bukirin na iyon. Ngayon, kampante na ang mga ito. Kahit kasi na mga bata ang mga ito, batid nilang kakaibang antas na ang kalakasan ng mga ito at mas sanay ang mga ito sa pakikipaglaban sa mas malalakas na mga nilalang. Muling wika nitong si Ernesto. Mas nakakabuting sumama na kayo sa amin doon at doon na kayo sa aming kubo magpapahinga. Nandoon ito sa paanan ng gubat na ito. Malapit lamang, ilang minuto lamang ang bubunuin natin. Doon na tayo magpapahinga. Sumang-ayon naman sina Bituin sa paanyaya ng mga antingero. Mabilis na silang naglalakad doon sa kakahuyan papalabas. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na nilang narating ang nasabing mga kubo. Dalawang mga kubo ang nakatayo doon sa ilalim ng malaking puno ng akasya. Sa gilid din nito, marami ang mga nakapalibot na mga damo. May napapansin din sina Bituin na maraming alaga ang mga ito na mga hayop tulad ng mga kambing, manok at itik.
Pumanhik ang mga ito doon sa loob, kasama ang isang antingero doon sa kabilang kubo, samantalang sa kabilang kubo naman ang tatlo. Dahil malalim na ang gabi, nagpasya na ang mga ito na mamahinga na. At bukas na nila ipagpatuloy ang kanilang misyon. Kinabukasan, maagang nagising ang mga antingero. Agad na naghanda ang mga ito ng pang-agahan nila. Plano kasi nilang maagang maglilibot doon sa bayan at abisuhan na din ang namumuno sa bayan na iyon tungkol sa pagdating ng mga batang espiya sa kanilang bayan. Matapos ang kanilang agahan, umalis na ang mga ito. Unang pupuntahan nila ang namumuno sa kanilang bayan bago nila isusunod na balitaan ang mga albularyo at antingero na naninirahan sa bayan na iyon. Makalipas ang ilang mga minuto, kasalukuyan ng nasa sentro ng lugar ang mga ito. Nagulat pa nga ang namumuno sa bayan na si Don Carlos nang mapag-alaman ang mga iyon. Ito din kasi ang nag-utos doon sa apat na mga antingero na bantayan ang kanilang bayan. Hindi nito inaasahan na sa kanilang bayan agad na magpunta ang mga batang iyon. Agad na inalerto ng mga ito ang lahat ng kanyang mga nasasakupan. Pinulong din ng Don ang lahat ng mga may karunungan sa mga usal at may mga tangan na mga mutya sa kanilang bayan para magtulungan na ang mga ito. Sinabi na din ng batang si Bituin sa pinuno ng bayan ng Kabadyangan na kung maaari, sila na lamang ang kikilos para wala nang mabibiktima pa ang mga batang espiya. Nangangamba kasi itong si Bituin na baka may mga antingerong mabibiktima ang mga ito tulad sa nangyayari doon sa bayan ng Bugo. At hindi biro ang lakas nila ni Adolfo at Lolo Kokoy, ngunit nagawa ng mga ito na masaktan ng lubha ang mga ito. Ngunit sagot nitong si Don Carlos, "Alam kong galing kayo sa pamilya ng isang kilalang babaylan sa bayan ng Canlasog. Marami na din akong nabalitaan tungkol sa lakas ni Nanay Candida at sa mga apo nito. Ngunit sa tingin ko ngayon, masyado kayong mga bata para kalabanin ang mga espiya. Kung totoo ang aming nabalitaan tungkol sa pagpatay ng mga ito sa ilang mga albularyo at antingero doon sa kabilang bayan, ang bayan ng Bugo, baka magagawa din iyan sa inyo. Alalay na lamang kayo mga bata, kami na ang bahala sa problemang ito."
Sinang-ayunan naman agad iyon ng iba pang mga matatandang albularyo. Ngunit ang mga albularyo at mga antingero na mas nakakakilala kay Nanay Candida at sa mga apo nito, gusto sanang tumutol na ang mga ito. Batid kasi ng mga ito na mas malalakas ang mga bata kumpara sa kanilang mga kakayahan. Ngunit wala na silang magagawa pa. Desidido na ang pasya ng pinuno ng bayan na iyon. Lumapit na lamang ang isang matandang albularyo sa kinaroroonan nila ni Bituin na sobrang nadismaya dahil sa desisyon ng kanilang pinuno. Wika nito doon sa mga bata. Wala na tayong magagawa sa desisyon ni Don Carlos, mga bata. Batid kong mas makakatulong sana kayo sa misyon na ito. Ngunit mas nagtitiwala si Don Carlos doon sa mga kasamahan namin na mga antingero at mga albularyo. Huwag kayong mag-alala. Magtutulungan na lamang tayo ng palihim. Kausapin ko din ang aking mga kasamahan tungkol sa aking sinabi sa inyo. Sagot nitong si Bono. Mag-iingat na po lamang tayo, Lolo Albularyo. Hindi mga pangkaraniwan ang mga kalaban natin ngayon. Nagtatangan ang mga ito ng kakaibang kalakasan at kakayahan sa panlalason. Isang maling kilos, siguradong kamatayan ang kakahantungan. Nangyayari na ito doon sa pinanggagalingan namin na bayan. Sinang-ayonan naman agad ito ng matandang albularyo. Matapos ang kanilang pagpupulong, lumapit naman sa kanila itong si Don Carlos at ipinaliwanag ang kanyang desisyon. Kaya tumahimik na lamang ang mga bata. Ngunit balak ng mga ito na magsagawa ng sariling mga pag-iimbestiga doon sa bayan ng Kabadyangan. Samantalang ang mga albularyo naman at mga antingero, hinati sa dalawa ang kanilang pangkat. Balak nilang halughugin na ang buong bayan ng Kabadyangan para masugpo agad ang binabalak ng mga batang espiya. Pagkagat ng gabi, humiwalay din ng lakad sina Bituin. Naglalakad ang mga ito doon sa may eskinita hanggang sa mapadpad ang mga ito doon sa may kasiyahan na lugar. Papalapit na din kasi ang kapistahan sa lugar na ito, kaya maraming peryahan doon sa bahaging iyon. Bukod sa mga nakikisaya doon, may mga lasing din ang nasa paligid. Bukod naman sa mga ito, napapalibutan din ng mga magnanakaw ang buong lugar. Sa mga sandaling iyon, agad na napag-interesan ang grupo nila ni Bituin.
Bilang labing dalawang taong gulang, medyo may hubog na ang katawan ng batang babaylan, kaya nakursunadahan ito ng mga lasing at mga magnanakaw. Tatlo ang lihim na sumusunod doon sa mga bata dahil nagmanman din ang mga bata doon sa buong kaganapan. Nakapwesto ang mga ito doon sa may medyo kadiliman na lugar. Kaya madali lamang na nalapitan ang mga ito ng mga halang ang kaluluwa. Agad na bungad ng wika ng isa sa mga ito kina Bituin. Mga bata, hindi ba ninyo alam na delikado para sa inyo ang lugar na ito? <laughs> Sino naman ang mga kasama ninyo sa pagpunta sa lugar na ito? Napalingon ang mga bata at agad na nakaamoy ng panganib itong si Bituin, kaya inutusan nito ang dalawang mga batang paslit na sumunod agad sa kanya. Hanggat maaari kasi ayaw niyang patulan ang mga ito. Baka kasi mabisto pa ang kanilang tunay na mga katauhan at ang kanilang misyon sa bayan.